The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning, Nanay Christy. Nag-enjoy daw siya sa ating interview kay Senator Bato de la Rosa.
Morning, Nay!
Alright. Aha. Sakit talaga na likod ko, Brad Jeff.
Eto, tanungin natin, baka may gamot dyan si Pastor
Senior
Ah?
Jeff.
citizen.
Baka may gamot.
Oo.
Pastor, good morning. Wednesday na.
Kanina pa ito. Sorry po sa mga nanonood sa television. Kanina pa ako ganito ng ganito. Pero okay naman ang energy ko, mataas pa rin.
Tatanda rin kayo.
Oo. Hindi naman nahahalata.
Kasi mahirap yung, di ba mahirap yung direct na may iniinda ka tapos pag nagbalita ka eh.
Mararamdaman.
At ngayon sa pasada ng ating mga balita.
Wala. Hindi nararamdaman ng taong masakit ang likod mo mula pa kaninang alas 6 ng umaga.
Oo. Oo, talaga.
Oo. Di bale, kaunti na lang.
<clears throat> Anong counting na lang?
<laughs> Alas 10 na.
Akala ko
<laughs> Kaunti na lang, alas 10 na. Pero ito na, si Oh.
ano, hindi ako nagmamadali, ano?
Yan si Ted Failon.
Kahit.
Masakit na ang likod, mag-e-extend pa yan hanggang alas 11.
Brad Jeff!
Ito naman si Pastor Jeff.
Oo, maganda ng ating internet connection. Mukhang naayos na.
Yes, mukhang naayos na.
Kasi kitang-kita ko na ang kagigising mo lang, ano?
Yes.
Buti nakapagsuklay, Pastor, ah.
<chuckles>
<laughs>
I woke up like this.
Oo.
Yon.
Maganda ka pa rin ng lalaki naman.
Oo
Eh di wow.
Yeah.
naman.
Sabi ng biyanan mo.
Ha?
Kala ko ng asawa.
Ha?
Okay. Sige, Brad, go ahead.
Baka yun ang kulang sa'yo, Ted, para wala kang sakit ng likod.
Easy, easy, easy.
Alin, suklay.
<laughs>
Sabi ni Pastor, ang kulay daw sa'yo, kulang daw sa'yo, suklay.
Ha?
Oo, suklay.
Oo. <laughs> Yakap Sul.
<laughs>
Anyway, sige po.
Easy, easy.
Oh, ito na.
Happy 60, ano mo na, siya, ito, nagbe-birthday na 65 years birthday niya, lagi nakasubaybay.
Mm-hmm.
Fan na fan ni Ted. Mami Edisa De Leon. Ayan. Happy 65th birthday. Yan po.
Good morning and happy birthday.
Blessing, 65 years
Mami Edisa. Yan.
Happy birthday.
old.
Mm-hmm.
Yan. Nanay ni Sir Harold yan. Well, nag-usap po tayo about parenting, about having children. At sinasabi nga po natin, it comes with it a responsibility pag tayo po'y nabiyayaan dahil noong Lunes sinabi natin, ang mga anak po ay biyaya galing sa Diyos. So, ibig sabihin po, pahalagahan natin dahil yan po ay isang in-entrust sa atin. Tayo po ay mga steward lamang, hindi habang buhay sa atin mga anak natin. There's a time na we have to let go, but during the time na nasa atin, meron po tayong responsibilidad na kaakibat dyan. Sabi sa mga Kawikaan 22:6, ituro sa bata ang dapat niyang daan na lakaran.
at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Sa English po yan, sabi, train a child in the way he should go. When he grows up, he will not depart from it. Ba't kailangan ituro? Ba't kailangan may training? Matindi po yung ginamit na word dito ng writer na si King Solomon, train a child. So bakit po may training? By default po kasi ang bata, okay, sabi po sa Biblia, pag pinanganak, makasalanan. We are sinful at birth sa ika nga, dahil galing kay Eva at Adan, we inherit this sin na talaga pong by default, we are selfish. By nature, ang default po natin is to be self-centered, self-absorbed, selfish na tao, na individual. Meron din pong verse na maganda dyan. Sabi, a child left to himself will disgrace his mother paglaki. So pag pinabayaan mo lang yung bata according to his nature, eh baluktot yan. Kasi yun ang default. Hindi ko na kailangan turuan yung anak ko maging selfish. Nung 3-year-old, ayaw mag-share ng toys. Mag-share lang pag may bagong kapalit siyang makukuha. Kaya nga unang words na natututunan ng mga bata aside sa mama, papa is the word, share. Anak, share. Kasi po, by default, kailangan nating ituro. Bakit po ganon? Kasi po, paglaki nila, pag hindi tayo nagturo, either pulis ang magtuturo <laughs> ng tamang gawin, kulungan ang magtuturo ng dapat gawin, mental facility ang dapat magturo, iba-iba po magtuturo sa anak natin na hindi ka ba naturuan? Mali yan. Ba't di mo ginawa yan? Huwag na po iba magdisiplina sa mga anak natin, tayo na pong mga magulang. Kaya this is very important po in this world na masyadong iPad-centric ang mga bata, screen-agers na nga po ang tawag, ang pang-parent na magulang, bigyan mong iPad, tatahimik yan. Ang nagpalaki sa anak natin, either si SpongeBob, si Peppa Pig, at kung ano-ano pang mga impluwensya. Be careful po sa mga magulang na ang default ay technology para lumaki ang anak. Okay lang, tatahimik yan. Hindi po ang goal tumahimik ang anak natin. Ang goal po is dumaan sila, lakaran nila yung tamang lakaran. At hopefully po, paglaki nila, yung tinuro natin, ay hindi, yung nanay ko, yung tatay ko, tinuro sa akin yan. So again, gusto ko lang po kayong encourage. Ang pag-asa po ng bayan natin ay nakaakibat maaari nandiyan kasama mo ngayon sa bahay. Baka yan ang susunod na presidente ng bansa. Baka yan ang susunod na senador, engineer, kung ano-ano pang mga profesyon. Alagaan po natin at ituro sa bata na yan ang dapat niyang lakaran upang paglaki niya, hindi niya ito malilimutan. Tayo po'y manalangin, Panginoon, salamat po bilang magulang. Meron kaming responsibilidad. At kahapon, inaral nga po namin na dapat kami, mahalin namin ang Diyos ng buong lakas, isipan, buong kaluluwa. At pag nasa amin yon, mai-impart namin sa mga anak namin. And we should train our children because either way, May magte-train sa kanila whether we like it or not. At wag na po sana sa ibang pamamaraan sila matrain para maitama yung mga baluktot nilang ugali. Nawa Panginoon sa amin pa lang hanggang moldable pa sila, hanggat pwede pa silang matrain at the early age, matrain na namin sila ng righteousness, ng tamang daan para patungo sa iyo paglaki nila. Salamat po sa opportunity to share the word. In Jesus' name, Amen.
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 Mahal na Panginoon, salamat po na marami muli sa magandang balitang inihahatid ni Brad Jeff Eliscopides. Lord, we pray. Lagi niyo po siyang aalagaan, bless his mission, and Lord, sana nga po'y magpatuloy ito sa paghatid po ng magandang balita sa aming programa. Alagaan po ninyo ang lahat ng mga anak na nakikinig ngayon, mga magulang po na nakikinig ngayon sa amin. Lord, bigyan niyo po sila ng haba ng pang-unawa sa isa't isa. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Unawa ng magulang sa anak, unawa ng
Mhm.
Yes.
anak sa magulang.
Amen.
Yes.
Alright. At maging sa mga biyanan.
Yan.
Salamat naman, kasama yan.
Nawa sa biyanan.
Oh.
<laughs> Inuunawa ko naman si Mami Angie madalas.
<laughs>
Hindi, joke lang.
Oo. At unawa din po sa mga manugang.
Amen.
Amen.
Correct. Unawa sa mga,
Nakikinig yun,
Ano?
isama na rin natin, kapitbahay. <laughs> Char! <laughs>
Malakas mag-karaoke. Hindi, joke lang. <laughs>
May hugot si Pastor.
Okay, Brad. Sige, we'll catch you again tomorrow. Thank you very much.
Thank you so much, Jolly Magbanua. Kahapon na-meet ko, nanonood daw sa atin. Thank you for watching. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.